Hi guys! For today's video ay mag-unboxing tayo ng nabili ko sa Shopee. Shopee unboxing. Bumili kasi ako ng pantalon sa Shopee. Ito pala yung box kong kinuha sa seven eleven. Hindi ko alam kung maganda ba siya. Tingnan natin. Nag-sale kasi ang Levi's doon. So ngayon, bubuksan natin. Oh, ito yung pang-hiking ko. Una ko nabili ito, yung pang-hiking. Sunod ay, oh, ang cute ng medyas. Look. Nabili ko siya ng two hundred something. Kung sa Pinas ay mag-unboxing sila ng box talaga na maraming laman. Sa akin naman, mag-unboxing lang ako ng pinamili ko sa Shopee. Oh, maliit lang pala ang small. Oh, this is so pretty. Ang ganda! Tingnan ako nabili. Pang hiking ko. May medyas. <laughs> It's all about pink. Ang ganda niya, di ba? I like it. Excited ako sa pants ko. Hindi ko alam kung kasya ba. Ito muna yung I D ko. Ito siya, guys. Ang laki ng box. Kinancel ko to noong nakaraang araw. Pero nireject ng ano, ng Shopee ba yun or something? Yun dun sa ano na pinag-orderan ko na ito. Nireject nila. Sabi ko kasi, cancel ko na lang kasi masyado siyang mahal. Kaya buksan natin. Tingnan mo, pati kutsilyo ko pink. Panyang, pan, I'm a fan of pink lover. Dito ako sa room mag-unbox. Ito na siya, guys. Tara! <laughs> Yung hindi ako pumasok ngayon. Tapos holiday ko. Tapos hindi.
Ito siya guys. Oh, oh my goodness. This is so cute. Ah, di excited ako. Kasya kaya to sa akin? Feeling ko ang laki. Ito na siya guys. Tingnan niyo. Yan, tatlong piraso yung in-order ko. May paper bag silang pinadala. See? O M G. Ayan. Pag gusto niyo bumili ng mga items na ayaw niyo mag-shopping, yung parang gusto niyo lang mag-scroll-scroll, siya Shopee kayo sa mga online. Ito na siya. Kasya kaya? Ayan. Oh, this is so big. No, I think it's ano. Ah, ang cute niya. Look. Ayan ang price niya. My God. Huwag niyo nang tingnan ang price na to. Kasi nakasale to. Nabibili ko to siya ng one thousand six hundred lang ito. Yan ang original niyang price talaga. Tapos, ito naman. Feeling ko kasya to sa akin. Hula-hula lang ba? Ayan. O, diba? Ang ganda niya. Wala kasi akong matino talagang ano, pantalon. Hanggang ipay-ipay lang ako. two hundred. Yan siya, guys. Guys, high loss. Original style. Wow. Hindi siya nilagyan ng price. Ay, ito yung price niya. Medyo mura siya. Ayan, oh. Pero one thousand four hundred ko lang to nabili. Nag sixty percent kasi sila. Ito, ang una ko sanang bibilhin. Pero sabi ko, bili na lang din ako ng iba pa. Yan. Kasyang-kasya talaga to sa akin. Look at that. Tingnan niyo. Yan. Ang original price niya. Pero, nabili ko lang to siya ng ninety-nine. Ay, nine ta, ano ba yun? ninety-nine? nine hundred ninety-nine, guys. Nabili ko siya ng nine hundred ninety-nine. Guys, ngayon, i-fit na natin. Tingnan natin kung kasya ba talaga. Ayan na. Na-price reveal ko na. Nabili ko.
Kinasukatin na natin. Na-excited ako. Let's go! Sukatin natin. Ito yung una kong susukatin. Tingnan natin kung kasya. Yan siya. Yung una ko. Yan. This is it. This is so cute. Next items. Let's go. Hmm. Ito yung sunod natin na sukat. Pero feeling ko, ang laki niya. My goodness. Tada! <laughs> Sobrang laki. Ay, hindi siya masyadong malaki. Tama lang yung dito niya. Dito, okay lang. Pagdating dito, medyo malaki siya. Pero okay na rin. Sanay naman na din ako sa malaking damit. Uso na ngayon ang malaking damit. Yeah! Para pag komportable siya, di ba? Ayan. Komportable kasi siya pag ganito. Yun nga lang, medyo mataas. Tingnan niyo. Huli ka. Next natin ay ito. Na-excited ako dito. What is this? Let's go. Let's try it. This is so cute. I like it. <gasps> Ang size nito ay twenty-seven. Yeah, lahat ng in-order ko ay ano, twenty-seven. Bakit kasi wala akong puwet? Yan. Ang ganda niya. O, diba? This is so good. Ito lang yung na-order ko sa Levi's, guys. Levi's sa, ano, sa Shopee. Ito. Nagbi-video ako. Wala. Pwede ka. Dumaan ka na. Say hi to my friend. <laughs> That's it for today's, guys. Thank you for watching. Yan lang yung ma-unboxing ko sa buhay ko. Ang unboxing sa Shopee.